Huh? Dito.
<laughs> Yan na, oh. Ginagawa na yung panton.
Ganito po.
Ah, oh, ganyan tal. Para
Ayan.
para maganda. Yan. Yung design niya ba pwedeng ano, tal?
Ano po?
Andito yung isa, andito yung parang nakaganon.
Ah, nakaganyan po. Hindi po mababasa po.
Ah, hindi mababalance.
Opo. Hindi po mababasa yung sulat.
Ah, pag nilagay mo dito yung isa, no?
Opo.
Ayun talaga ang design niya.
Opo. Pwede naman po siya patagilid na ganito. Tayo, tayo lang po na ganyan.
Oo, ganyan sana naka.
Tagilid po, tapos nakatayo.
Kailangan naka ano no, kitang-kita mo to.
Opo.
Oo. Oo, tal, ganon. Kasi pag ganito nakatagilid siya eh. Dapat naka naka-straight.
Gusto niyo po nakatayo?
Oo, dapat nakatayo siya. Oo, di ba? Hindi, binago ko yung design. Kailangan nakatayo.
Nasa ganun po.
Para kita yung mata.
Kuya, may may-ari ba rito?
Di ba?
Parang kay Ma'am si palagay mo daw dito eh.
Pinomodify ko.
Tinali ko muna sa case. Ah, baka ano.